Pinasasara na ng Pangulo ang lahat ng POGO sa buong bansa. At ito ay kanyang sinabi sa kanyang SONA noong July 22, 2024. Ayon sa kanya, ipinapasara ang lahat ng POGO effective sa araw na to at ang pinaka-deadline ay hanggang sa bago matapos ang taong ito. At ang mga naghahanap buhay na mawawala ng trabaho ay gagawa ng paraan ng gobyerno na mabigyan sila ng trabaho. Pakinggan natin ang pahayag ng Pangulo.
I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operation of POGOs by the end of the year. The DOLE, in coordination with our economic managers, shall use the time between now and then to find new jobs for our countrymen who will be displaced.
Ayon naman sa opinyon ng chairman ng PAGCOR na si Ginoong Alejandro Tengco, ay napakaraming mga Pilipino mawawalan ng trabaho, libo-libo ang mawawalan ng hanap buhay, at malaki rin ang pondo na mababawas sa bansa, kaya dapat ay pag-aralan din ang ukol sa pagpapasara ng lahat ng mga POGO. Subalit, ano nga ba magagawa kundi ito ay pasya ng Pangulo? Kaya bagaman meron siyang sariling opinyon, mas patuloy din siyang susunod kung ano ang pasya ng Pangulo ng ating bansa. Pakinggan natin ang usapan nila ni Alvin El Chico at ni Sir Alejandro Tengco.
Epektuhan itong utos na isara lahat ng mga kumpanya ng POGO.
Correct.
Starting next year, Sir Al, magkano ang mawawalang kita ng gobyerno dahil ibaba na natin yung POGO o IGL?
Oh. Well, sa PAGCOR po, eh, at least 7 bilyong piso po.
Magkano, magkano?
Yung po ang projection ko, 7 po, 7 bilyong piso.
7 milyon.
Billion.
Ah, billion.
7 to 7.5 billion.
Billion. Opo.
Wow.
Billion po.
Opo, opo.
Sa PAGCOR pa lang yon.
At pagkatapos doon, meron pong BIR na dapat po kung nakakakolekta ng 2.5 times sa PAGCOR eh.
So mga 14 yon.
Dahil 2% lang po. So mga 14. So yun nga po ang sinasabi ko, mga direct effect. Bukod po yung nakukolekta ng DOLE at nakukolekta din po ng ano po ba ito, ng Bureau of Immigration, halimbawa. Tapos meron din pong yung sa BIR na karagdagan, with withholding taxes po ng mga empleyado na Pilipino at mga foreigner.
Opo. So sir, Al, the last time that we interviewed you, iba yung pananaw ninyo. Eh, ganoon talaga, presidente na nagsalita, kontra po sa doon sa pananaw nyo.
Opo, opo. Ang ako lang naman, at inuulit ko, eh, ang mga nakaraang araw, nakaraang linggo, nakaraang buwan, naniniwala pa ako, eh, po ako sa regulation.
Susunod na eleksyon sa sunod na taon para sa kanilang eleksyon.
Mhm.
42, 43 na lamang naman ang may lisensya, hindi naman po sila involved sa mga criminal activities.
Lahat ng pitong intergovernmental mechanism ay nabuo na at na-activate na ayon sa presidente. Sa laban naman ng kampanya ng pamahalaan
Kaya yun po ang aking stand doon.
Pero sinasabi ko din po sa inyong programa, pag nag-utos na ang Pangulo, eh tayo po ay susunod sa kanyang utos.
Chairman, ang tanong ko na lang, dahil ibaba na yung kautusan, next year wala na, sa palagay niyo magkakaroon ng backlash ito doon sa ating mga kaibigan na mga Chinese, sa ating mga ka-deal na mga Chinese na mga negosyante?
Hindi naman po siguro dahil pinagbabawal din at matagal na rin hinihiling din ng gobyerno ng China na kung maaari itigil na rin itong operasyon na to ng mga POGO.
Okay, sige Chairman, thank you po. Maraming salamat.
Chairman, maraming salamat talaga.
Nag-OT kami because of you, but okay lang po.
Oo.
Thank you, thank you.
Ano, wala pong anuman at maraming salamat sa pagkakataon. Magandang umaga po sa inyong dalawa at sa lahat na nakikinig sa inyo.
Magandang umaga po sa inyo.
Thank you, sir. Ingat po kayo.
Thank you si Ginoong Alejandro Tengco, ang chairman po ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. O paano po yan? Magkita-kits po tayo bukas. Ha? Si Alvin Elchico po ito.
Mga kababayan, nakakalungkot man po ang naging pasya ng Pangulo sapagkat may mga POGO naman na legal na nag-ooperate na kanilang negosyo. Nadamay lamang sila dito sa mga illegal at maging si Sir Alejandro Tengco, chairman ng PAGCOR, ay nagnanais sana na ito ay pag-aralan pa mabuti sapagkat 7 billion ang mawawala sa pondo ng ating bansa na naiko-contribute ng POGO, maging sa tax natin na nadadagdag na 7 billion, kaya ayon sa kanila ay 14 billion ang siyang nawawala sa ating bansa. Pero ano ating magagawa o magagawa nila kung merong illegal na nakakapasok sa POGO at ito ang magiging daan pa para makagawa ng anumang illegal na gawain ang mga masamang loob? Kaya ito naman ay ipinasara ng Pangulo. Kaya bagaman ang Pangulo o chairman ng PAGCOR ay may sariling opinyon, nakahanda pa rin siyang pasakop sa Pangulo ng Bansa ukol sa pinapatupad nito na ipasara na ang POGO sa lahat na sa buong bansa. Iyan po muna ang video for today natin. Hanggang sa muli, mga kaibigan.